Kinalimutan mo lahat ang magagandang asal na nakagawian mo para sa isang tao na hindi mo lubos na kilala!
Tay, sorry po. Sorry, Tay. Nag, nagpauto po ako.
Winarningan kita eh. Ano sinabi ko sa'yo? Ha? Ang sabi ko, huwag ka magtitiwala sa foreigner na yan! Pero nagmatigas ka, di ba? Sige, naisip ko na lang. Sige. Baka talagang gusto mong ka-boyfriend. Sige! Hindi na ako tututol. Sige na lang! Alam mo kung anong hindi ko matanggap? Ha? Gumawa ka ng masama! At nagsinungaling ka pa sa akin! At hindi ko maisip, paano mo na atim? Naunahin ang lalaking yon kaysa sa kapakanan ng mga kadimoy natin.
Tay, sorry kung nagpadalos-dalos ho ako. Sorry, Tay.
Walang saysay ang sorry mo! Sirang-sira na tayo! Idinamay mo ang buong pamilya natin! Yung pera! Yung pera! Paano natin? Paano natin isusulin sa mga tao? Saan tayo mamumulot ng tatlong daang libo? At paano kung ireklamo ako ng mga kadimoy natin, ha? Makukulong ako? Hindi mo naisip yon! Makukulong ako!
Tay.
Sige, huwag ka lang lumapit sa akin.
Sorry, Tay. Sorry, Tay. Tay, nagsisisi na po ako sa lahat ng mga nagawa kong kasalanan, Tay. Tay, sorry po. Sorry, Tay. Sorry.
Alam mo, dahil sa ginawa mo, hmm? Pinatunayan mo lang na mana ka sa nanay mo! Manang-mana ka sa nanay mo! Hinayaan mo na lasunin ng partner na yan ang utak mo para suwayin ako! Para tablahin ang pamilya mo at lahat ng tao na nagtitiwala sa'yo! Ikit, hindi na ikaw ang anak ko. Paano ako magkakaroon ng anak na sinungaling at ang didispal ko ng pera? Hindi na ikaw ang anak ko. Hindi kita kilala.
Tay. Tay, ako pa rin.
Umalis ka na. Ha? Umalis ka na.
Tay, ako pa rin naman yung anak mo eh. Tay, ako pa rin to. Ako pa rin yung partner mo. Tay, tay, patawarin mo ako sa lahat ng mga nagawa kong kasalanan. Sorry kung... Sorry, tay, kung kayo yung naiipit, ah. Tay, sorry. Tay, sorry po.
Ikit, iwan mo na ako. Naintindihan mo ba?
Tay.
Lalo lang sumasama ang loob ko pag nakikita kita.
Tay. Tay.
Ikit,
Tay.
pabayaan mo na yung tatay mo. Ah, palamigin mo na yung ulo. Ako nang bahala sa kanya.
Ninong. Tay. Tay, patawarin niyo po ako. Tay, gagawa po ako ng paraan para... Para makapangutang po ako para po mabayaran lahat ng kadimoy natin, lahat ng tour guide na pinagkakautang ko, tay, para wala na ako magreklamo. Para, para hindi na po kayo masisi, tay. Tay. Tay, tay, sorry, tay. Tay, sorry po. Tay, sorry kung nasaktan ko kayo. Tay, sorry na, tay. Tay, tay, sorry na. Tay, sorry na, tay. Tay, tay, gagawa po ako ng paraan, tay. Tatay. Tatay.
Sige na, Ikit. Umalis ka na. Umalis ka na. Umalis ka na.
Tatay. Tatay.
Palamigin mo lang ulo.